Yo mga lods, biyahe na naman tayo. Yan. Yan, makikita nyo mga lods, may pulis mga lods. Tapos napakasikip pa mga lods ng hinintuan ng pulis mga lods. Yan. Dahan-dahan lang tayo mga lods, baka sumabit tayo tapos pulis pa. Huli ka agad tayo, di tayo makatakbo. Yan. Pang nangunguya tayo ng gam mga lods. Yan. Dahan-dahan lang, ingat lang tayo. Tapos hinto tayo mga lods, baka hulihin tayo ng pulis pag ano, di tayo huminto dyan. Yan. Bilisan natin mga lods kasi ano, mahaba-haba tong video na to mga lods. Dito pala ako ngayon sa ano mga lods, sa Otaku, sa Tokyo. Masikip-sikip yung construction site natin ngayon mga lods. Yan mga lods. Yun, dyan, dyan na tayo papasok mga lods. Yan, kinukuha na ni ating guard yung ano, mga karakon na hinarang nila sa daan. Yun, check natin ng mabuti mga lods. Dahan-dahan lang tayo. At saka yung unique natin mga lods, baka tatama sa bahay. Tama sa bahay sa harap mga lods. Yun, sabi ni Kuya Guard na ano daw, tumawa siya sa akin mga lods kasi masikip daw. Napakahaba daw ng truck ko mga lods. Ayan. Kasi mga truck dito, mga pumapasok mga lods, mga ano lang mga lods. Yung parang laruan lang. Mga umutsa ang tawag sa ano, mga tawag ng mga kasama ko, umutsa daw. Laruan daw mga lods yung mga truck. Yan, tapos na ako magkarga dito sa unang hintuan mga lods, yung unang site. Nilipat naman ako daw dun sa ano, sa tawag nito, sa tambakan ng ano, materyales nila mga lods. Yan mga lods, may mga ano pa, masikip kasi dikitan, no? Tapos tayo mga lods kasi may stop, may stop na ano. Yan mga lods, yan, nakikita niyo mga lods, di ba? Kailangan ano, Sige, dikit na dikit mga lods. Tingnan niyo mga lods, oh. Tapos ang bigat na ng manibela ko dyan mga lods kasi maraming karga sa harap mga lods. Kaya napaka ano na, napakabigat ano yung mga lods. Yan. Ilang atrasan yan mga lods, dalawa, tatlo ata. Tatlong ano ako mga lods dyan. Nahirapan ako dyan mga lods kasi yun nga, napakabigat na ng ano ko mga lods. Tingnan mo mga lods, oh. Napakabigat ng karga ko sa unahan mga lods. Yan. Lalagari na ako mga lods sa ano mga lods. Ayan mga lods. Ayan, na, nakakalabas na ako. Ayan. Ayan. Nagpawisan na ako dyan mga lods. Tapos chinik ko yung mapang binigay sa akin mga lods. Kasi doon daw ako magkakarga ulit. Ayan. Nagulat na yung mga tao dyan mga lods kasi pumasok daw ako dyan na napakalaki ng truck ng mga lods. Nagulat sila. Dito sa bandang kanan mga lods, din yung mga tao kanina. Yan, dyan daw ako magkakarga mga lods. Dyan yung imbakan ng mga ano nila. Mga materyales nila mga lods. Yun, magkakarga muna ako mga lods. Yan, tapos na mga lods. Tapos dito na ako, liliko mga lods, para makalabas na ako dun sa ano, malaking daan. Nakaano na ako. Yan mga lods. Tapos dito mga lods, may mga bisikleta pa uh, na sumusulpot mga lods, yun oh. Tapos may isa pa, yun. Tapos napatingin pa sa akin. Yan, malaking daan na yan mga lods. National Highway na yan. Nakalabas na ako dyan. Salamat pala sa panonood mga lods. Yan. Yan, nakalabas na ako mga lods. Paano muna? Kasi pinapawisan ako. Yan.